So, ayun na guys, isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon magluto tayo ng ginisang tahong. Ah, gagamit tayo ng puting sibuyas, luya, saka margarine. Of course, meron tayong tahong. Pero bago tayo magsimula magluto, kung di ka ba subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. Welcome to my channel, Alfred's Home Cooking atbp. Tara, simulan natin pagluluto. Iwain natin siya ng pa-slice. Tapos, luya, balatan muna natin. So, yun na nga guys, nabalatan na natin at hinugasan na natin. Hiwain natin siya ng maliliit na pahaba-haba. So, yun na nga guys, nahiwa na natin itong sibuyas, saka yung luya, saka yung margarine. Ngayon, ito naman yung tahong. Ayan guys. Ibabad natin siya ng mga fifteen minutes. Para yung, para yung buhangin niya, isuka niya. Kaya may mga buha-buhang pa siya. Kaya babad natin yung fifteen minutes, tapos saka natin gisahin. Tara, gisahin na natin. Babad muna natin siya. So ayun na nga guys, alagyan na natin itong delfin at inan na natin yung delfin, tapos uh, nababad na natin itong tahong. Ibabad natin siya fifteen minutes. Tapos ilagay na natin itong, unahin muna natin yung ano, luya.
Kasi yan yung, kaya natin inuuna yung luya para dyan yung lansa mawawala. Lagi natin unahin yung luya sa pag-isa ng ating ginisang tahong. Tapos ilagay na lang natin yung sibuyas na puti. Uh, best yung sibuyas na puti dahil mas malasa ang sibuyas na puti. After nyan, uh, lagyan na natin itong tahong. Hindi na kailangan natin maraming sabaw kasi nawawala yung lasa eh. Uh, yan. Tapos haluin lang natin siya. Haluin yan. Haluin natin siya, haluin, tapos takpan natin. Uh, lagyan natin siya ng uh, asin. So, lagyan natin ng seasoning. Ay, bahala kung ano gusto yung seasoning. Tapos, salt. So, pwede natin lagyan ng patis kung wala tayong salt. Lagyan natin konti asin. Kasi mas masarap, mas malasa kung kung nilagyan natin ay patis. Sa, ayan. Ang bango, guys, ang bango. Takpan muna natin saglit. So, ayun na nga guys, ah, ayan na. Alam mo nagkaroon na siya ng sabaw sa sarili niyang sabaw. Yung sabaw ng tahong yun, yun ang masarap doon. Tapos, lagyan natin konting sabaw lang. Konti-konti lang. Huwag tayong damihan ng sabaw kasi nawawala yung lasa, tumatabang din. Kaya haluin natin. Tapos, pag bumuka na lahat yan, ibig sabihin luto na. Ayan. Pwede tayong kumain. Masarap ang tahong, guys. Mura lang dito yan sa Bulacan. Sa akin, mas gusto ko yung medyo maliliit lang. Ayoko yung sobrang lalaki. Kasi parang ano na, laon na yung lasa, hindi masarap. Mas masarap yung maliliit lang na tahong. Baga sa ano, malasa pa siya. So, ayun na nga guys, uh, bumuka na yung ating tahong. Uh, pwede natin siyang hanguin dahil pag sobrang kulo, eh, masyadong maluluso na at maliliit na. Kaya hanggang dito lamang. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Peace out.